Kamusta mga kaibigan? Magandang araw po sa inyong lahat. Eto mga lods, mga kaibigan, tuturuan ko po kayo kung paano po start yung motor natin na naglock po yung remote sa mga katulad ko nito na motor ko na keyless. Alam ko marami naman po dyan na may mga alam na po rito, pero yung mga wala pa pong alam, ito po yung <laughs> gusto ko lang man pong i-share sa inyo. Ito mga lods, mga kaibigan, kasi dalawang beses nang hindi ko gumana talaga yung remote ko. Kahit anong pihit ko dun sa on button, dito po talaga siya mag-start. Kahit anong pihit ko mga kaibigan, talaga hindi po siya mapihit papunta po dun sa on, kaya hindi ko talaga siya ma-start. Nakalock pa naman ito noon. Pero talagang grabe ko, kahit anong ginawa ko na, talagang hindi ko talaga. <laughs> Tiningnan ko yung kanyang fuse at yung battery, okay naman. Tapos ilang beses ko binuksan yung battery ng remote ko. Tinitingnan ko yung remote kung may kalawang o kung ano pa man na may, pero wala naman. Tining-, inisip ko na baka talagang mahina na yung battery ng remote. Eto mga lods, mga kaibigan, talagang hindi ko siya ma-on yan dati. Kasi nga po, sabi ng mekaniko, nag-lock daw po yan. Alam niyo po ba? <laughs> Mabuti na lang mga kaibigan, nung time na yun, medyo malapit lang ako sa shop noon. Halos mga two hundred meters lang yung pinagparkingan ko. Yun, naturuan niya kung paano gawin. Talagang <laughs> ang hirap, di ko alam gagawin ko. Ito mga kaibigan, yung remote ko na ilang beses ko nang sinubukan, binuksan ko yan kung may kalawang, pero wala naman. Tapos pinindot-pindot ko yan, talagang wala pa rin, ayaw pa rin gumana, ayaw niya mag-, maglagay sa on yung motor natin, yung tong motor kong keyless. Talagang sobra ako nahirapan, talagang pinagpapawisan na ako nun. <laughs> Kaya pagdating dun sa shop, mabuti napakabait ng mekaniko ron, talagang tinuruan niya ako, pero pinagtatawanan niya ako. <laughs> Kasi sabi niya kabago-bago, di ko alam kung ano gagawin. Pero talagang hindi ko po talaga alam yun mga kaibigan, mga lods. Kaya talagang, pero pasalamat ako sa kanya kasi tinuruan niya talaga ako kung paano gawin. Ito mga kaibigan, yung ating gagawin, bali mabilis lang po siya, talagang <laughs> napakabilis lang pala. Talagang sobra ko nahirapan. Ito mga lods, mga kaibigan, pipindutin lang po natin siya ng long press yung remote natin dyan. Tapos baka medyo long press na yan, tsaka natin isasabay na pipindutin pa natin yung start button. Ito mga lods, mga kaibigan, no? Pindutin nyo po yan, talagang mag-i-start na po yan. <laughs> Talagang ganun lang pala mga kaibigan, mga lods. So, pero sobra ako nahirapan talaga, grabe. Hindi ko alam gagawin ko nun. Napakahirap talaga pag walang alam sa motor. Kailangan talaga magbabasa po tayo sa manual natin na binigay. Yun lang pala yung <laughs> kanyang sikreto. Pag nag-lock po yung remote natin, dito po yan sa mga keyless na motor. Kasi marami na rin pong keyless na motor na ganyan ang problema. Pero di ko alam sa iba kung ganyan din po. Dito po kasi si Sniper, ganyan ang ginawa sa akin eh. Pero siguro sa ibang motor, ganyan din po talaga yung remedyo na pipindutin nyo lang po yung remote, tapos ilo-long press lang po yung remote natin, tapos saka natin pipindutin po yung start button. Yun lamang po mga kaibigan, mga lods, sana nakatulong po. Alam kong marami nang may alam nito. Para lamang po ito sa mga walang alam katulad ko dati, pero ngayon alam na natin, alam ko na. <laughs> Sana nakatulong sa inyo. Maraming maraming salamat. Ingat po kayo palagi sa biyahe. God bless po. Salamat.